Sampung taon bago ang kasalukuyang araw, sinubukan ni Luffy ang kanyang bagong kapangyarihan ng Gum Gum Fruit sa Party's Bar. Ipinaliwanag sa kanya ni Makino ang likas na katangian ng mga Devil Fruits. Sinabi ni Makino kay Luffy na ang pagkonsumo ng Devil Fruit ay magkakaroon siya ng special na kapangyarihan at bilang kapalit ng pagkakaroon ng supernatural na kapangyarihan, ang kumain ng Devil Fruit ay nagiging mahina sa dagat at nawawala ng kakayahang lumangoy. Pumasok si Shanks sa bar, at habang kausap siya ni Luffy, mas maraming Red Hair Pirates ang dumating at nag-anunsyo na nakaimpake na sila ng mga buwanang rasyon. Tinanong ni Luffy si Shanks kung kailan siya babalik mula sa susunod na paglalakbay, at ibinunyag ni Shanks na hindi na siya babalik. Sa kasalukuyan, si Luffy ay naglalaro sa bangka habang sinusubukan ni Nami na patahimikan siya para makapag-focus siya sa pagbukas ng safe ni Morgan. Itinulak niya si Luffy sa isang punto at halos tanggayan ng hangin ang kanyang straw na sombrero, at sinabi sa kanya ni Luffy na huwag pakialaman ang sombrero dahil ito ang kanyang pinakamahal na pag-aari. Sa wakas, nabuksan ni Nami ang safe at inilabas ang mapa sa Grand Line. Dahil walang alam si Luffy kung nasaan ang Grand Line o ang heograpiya ng mundo, gumuhit si Nami ng pangunahing mapa ng mundo. Ipinahayag niya na hindi siya naniniwala na ang One Piece ay aktwal na totoo. Pero si Luffy ay hindi nagdadalawang isip sa kanyang pagnanais na hanapin ito. Sa hindi inaasahan, ang tatlo ay inatake ng isang paparating na barko na nagpapaputok at nagkalat ng pulang gas sa kanilang paligid. Ang gas ay sanhi ng pagkawala ng malay ng tatlo. Nilunok ni Luffy ang mapa ng Grand Line para itago at nakita ni Luffy ang isang Jolly Roger na lumilipad mula sa umaatake na barko bago siya nawala ng malay. Nagising sina Luffy, Zoro, at Nami sa loob ng isang kahoy na crate, at naniniwala si Nami na nahuli sila ng mga marine. Ngunit isiniwalat ni Luffy na ito ay mga pirata dahil sa Jolly Roger na nakita niya. Pagkatapos ay ibinaba ang crate. Naiwan ang tatlo sa gitna ng isang circus performance ng Buggy Pirates. Ang sirko ay dinaluhan ng mga ordinaryong mamamayan na mabisang inalipin, kinakadena sa kanilang mga upuan at inutusang tumugon ayon sa nais ng mga gumaganap sa pamamagitan ng mga cue card. Ang kapitan ng crew na si Buggy ay pumasok. Inihayag niya naghahanap rin siya ng mapa sa Grand Line. Sinabi ni Buggy pangarap din niyang mahanap ang One Piece at maging Pirate King. Pinilit ni Nami si Luffy na hindi sinasadyang ihayag ang kanyang kakayahan sa Devil Fruit, sapat na nakakagambala kay Buggy upang payagan siyang makalabas ng tent. Gayunpaman, huminto siya sa labas dahil sa pagkabigla ng matuklasan niya na ang bayan na kanilang kinaroroonan ay ang Orange Town, na lubos na sinira ng mga tauhan ni Buggy. Ang pagkabigla ni Nami sa nakita ay nagpapahintulot sa mga tauhan ni Buggy na maabutan siya at ibalik siya sa loob. Inutusan ni Buggy na dalhin sina Zoro at Nami sa berdeng silid habang tinatanong niya si Luffy tungkol sa mapa. Sa Shells Town, nakarating na sina Garp at Bogart sa one hundred fifty-third Branch. Ipinaliwanag sa kanila ni Morgan kung ano ang nangyari. Si Morgan ay nagsisinungaling na nagawa niyang takutin ang mga mananakop kahit na nanakaw ang mapa ng Grand Line.
Kabilang sa mga Marines na nakatayo sa atensyon si Kobe. Nakaka-enlist lang noong umaga, pati na rin si Helmeppo. Sinisi ni Morgan ang kanyang anak dahil hindi niya mapigilan ang mga pirata sa pagtakas. At pinuri si Kobe sa pagligtas kay Helmeppo. Nang maglaon, ipinatawag si Kobe sa opisina ni Morgan kung saan nakatalaga sina Garp at Bogard. Tinanong ni Garp si Kobe kung paano ito nakasali sa Marines. Sinabi ni Bogart na may nakakita kay Luffy sa tavern bago ang pagsalakay ng pirate na kasama si Kobe. Pinaghihinalaan nila si Kobe ay isang kasabwat ni Luffy. Nagpasya si Kobe na sabihin ang totoo. Inihayag niya kung paano siya nahuli ni Alvida at pinalaya ni Luffy. Pinatunayan niya na pangarap niyang maging isang marine at dalhin ang mga pirata tulad ni Luffy sa hustisya. At tinanggap ni Garp ang kanyang sagot, ngunit nilinaw na Garp na dapat tulungan siya ni Kobe sa paghuli sa pirata na nakastro na sombrero. Sa Orange Town, si Zoro ay nakatali sa isang gulong habang si Nami ay nakakulong sa isang birdcage. Nawala na ng tiwala si Zoro kay Nami dahil sa kanyang pag-abandona sa kanila kanina. Si Zoro ay nag-aatubili na sumang-ayon na makipagtulungan kay Nami na makatakas dahil sa ginawa niya kanina pero wala na silang ibang option kundi ang magtulungan. Nagtatrabaho si Nami para palayain ang sarili gamit ang lockpick. Nang maglaon, ang crewmate ni Buggy na si Kabaji ay pumasok sa silid at ipinakilala ang kanyang sarili kay Zoro. Inihayag ni Kabaji na pinatay ng Eskrimador ang kanyang kapatid para sa bounty. Walang maalala si Zoro kay Kabaji o sa kanyang kapatid na lalong ikinagalit ni Kabaji. Nagsimulang makipaglaro ang pirata kay Zoro, binato siya ng mga kutsilyo habang umiikot siya sa manibela. Sa pangunahing lugar ng circus tent, iginapos ni Buggy si Luffy sa isang gamit na nag-uunat ng kanyang mga braso at binti hanggang sa kabuuan ng ring. Walang bisa ang torture device na ginamit sa katawan ni Luffy na goma. Habang iniisip ni Luffy kung paano maging isang pirate, napansin ni Buggy ang kanyang straw na sombrero at kinilala ito bilang kay Shanks. Nagpapakita ito na si Buggy at Shanks ay magkakilala habang sila ay nagsilbi sa parehong pirata crew noong sila ay nasa edad ni Luffy. Sinabi ni Buggy na kahit na sila ay dating magkaibigan, si Shanks ay nauwi sa pagtataksil sa kanya, at tinanong si Luffy kung pinagtaksilan din siya ni Shanks. Galit na itinanggi ni Luffy. Pagkatapos ay nagpasya si Buggy na kunin ang isang batang lalaki mula sa madla at ilagay siya sa stretching device. Ngunit nagawang alisin ni Luffy ang kanyang sarili mula sa kanyang pagkakagapos at makalaya. Pagkatapos ay sinuntok niya si Buggy at tumalsik ang ulo ni Buggy na labis na kinatakutan ng karamihan. Gayunpaman, ibinunyag ni Buggy na siya ay buhay dahil tulad ni Luffy ay kumain din siya ng isang devil fruit, ang chop chop fruit, na nagpapahintulot sa kanya na paghiwalayin ang kanyang mga bahagi ng katawan sa kalooban. Hinawakan ni Buggy ang kanyang kamay at inilipad ito sa likod ng ulo ni Luffy, pinasabog ang isang bomba ng gas na nagpatumba kay Luffy. Sampung taon na ang nakalilipas, si Luffy ay nasa parties bar nang bumalik si Higuma at ang kanyang gang na humihingi sa kanila ng inumin. Galit na hinarap ni Luffy si Higuma kung paano niya tinatrato si Shanks, dahilan para kunin siya ni Higuma at aakmang parusahan siya sa kanyang kabastusan.
Dumating si Shanks at sinabi kay Higuma na palayain si Luffy. Ngunit tumanggi siya at ang kanyang mga bandido na seryosohin sina Shanks pagkatapos ng kanilang naunang engkwentro. Gayunpaman, nabaril ni Lucky Ro ang isang bandido na naging sanhi ng gulo. Pero madaling natalo naman nila Shanks, Ru, Ben Beckman, at Yasopp ang mga bandido. Sa gitna ng kaguluhan, nakatakas si Higuma kasama si Luffy. Dinala niya si Luffy sa isang bangka papunta sa dagat upang patayin siya. Ngunit isang napakalaking halimaw na tinatawag na Lord of the Coast ang dumating mula sa ilalim ng tubig at pinataob ang bangka. Pagkatapos ay kinain nito si Higuma habang si Luffy ay lumubog sa dagat, hindi marunong lumangoy. Gayunpaman, dumating si Shanks at hinila si Luffy palabas ng tubig, at ang Lord of the Coast ay lumutang at sumugod sa bangka at bahagya namang naiwasan nina Shanks at Luffy. Pagkatapos ay tinitigan ni Shanks ang Lord of the Coast at sinabihan itong mawala, at ang kanyang presensya ay nagresulta sa napakalaking hayop na sumunod sa kanyang utos. Niyakap ni Luffy si Shanks ng mahigpit. Pagkatapos ay naging malungkot matapos mapagtantong ni Shanks na wala na ang kanyang kaliwang braso mula sa pag-atake ng Lord of the Coast. Gayunpaman, hindi nabigla si Shanks dito, basta si Luffy ay ligtas. Sa kasalukuyan, nagising si Luffy sa loob ng isang tangke ng salamin na unti-unting napupuno ng tubig dagat, dahilan upang magpumiglas siya upang makagalaw lamang. Pinilit ni Buggy si Luffy na ibigay ang mapa pero tumanggi si Luffy. Nag-aalok si Buggy na palayain si Luffy kung ang sila ay mangako ng katapatan sa kanya. Ngunit tumanggi si Luffy kahit na napuno ang tangke at siya ay nakalubog sa tubig. Sa berdeng silid, hanggang ngayon ay hindi pa natamaan ni Cabaji si Zoro gamit ang kanyang mga kutsilyo. Sa isa sa kanyang mga hagis ay lumuwag ang mga lubid sa isa sa mga kamay ni Zoro. Ang hindi natitinag na atensyon ni Cabaji kay Zoro ay nagbigay daan kay Nami na pumili ng paraan palabas ng hala at maglunsad ng isang sorpresang pag-atake sa kanya. At nagpapahintulot kay Zoro na makawala ang kanyang kamay mula sa mahinang lubid at ilagay si Cabaji sa isang chokehold na nagpatumba sa kanya. Kinalas ni Nami ang kabilang kamay ni Zoro, at muling nakuha ng dalawa ang kanilang mga sandata bago lumabas sa show area. Dumating sina Zoro at Nami sa entablado, at pinalaya ni Nami si Luffy mula sa tangke sa pamamagitan ng paghagis ng kanyang sandata at naging sanhi ng pagkabasag ng salamin. Inubo ni Luffy ang mapa habang nililinis ang tubig dagat mula sa kanyang mga baga. At nakuha ito ni Buggy dahil sa pagtutok ni Luffy sa pagbawi ng kanyang sombrero. Inatake ni Zoro si Buggy, ngunit ang mga hampas niya ng espada ay walang pinsala laban sa kapangyarihan ng Devil Fruit ng Clown. Hinati ni Buggy ang kanyang buong katawan sa maliliit na piraso at pinalipad ang mga ito sa paligid ng tent ng may matinding puwersa. Sa pagbawi ni Zoro at Nami sa gilid, ibinaling ni Buggy ang kanyang atensyon kay Luffy at idiniin siya sa leeg sa lupa gamit ang kanyang kabilang kamay para tumago sa straw na sombrero. Gayunpaman, napansin ni Luffy ang ilang walang laman na box sa gilid ng tent at nakakuha siya ng ideya.
Inaalerto sina Zoro at Nami sa kanyang plano. Nagtutulungan ang tatlo na tamaan ang iba't ibang bahagi ng katawan ni Buggy kaya lumipad ang mga ito sa mga box. At pagkatapos ay isinara ni Nami na pinipigilan si Buggy na muling buuin ang kanyang sarili. Sa kalaunan, si Buggy ay natira na lamang sa kanyang ang ulo, kamay, at paa, at iniunat ni Luffy ang kanyang magkabilang braso pabalik upang ihanda ang kanyang huling suntok. Ang suntok na iyon ay tinatawag na Gum Gum Bazooka na nagpapadala kay Buggy na lumipad palabas ng tent at palabas ng isla. Muling kinuha ni na Luffy, Zoro, at Nami ang mapa at naghanda na lumabas. Sinisikap ni Luffy na palayain ang mga mamamayan ng Orange Town mula sa kanilang mga tanikala. Pinalaya niya sila sa halip na ilagay sila sa ilalim ng kanyang pamamahala. Nang maglaon, umalis ang tatlo sa Orange Town kasama ang mga mamamayan na nagbibigay sa kanila ng mainit na paalam. Naalala ni Luffy ang huling beses niyang nakita si Shanks. Habang ang pirata at ang kanyang mga tripulante ay naghahanda na umalis sa Windmill Village. Pinuntahan niya si Luffy. Sinabi ni Luffy na nagdesisyon siyang manatili at hindi na sasama kila Shanks. Sa hinaharap ay gusto niyang bumuo ng kanyang sariling pirate crew at maging pirate captain. Sa pagpapahalaga sa desisyong ni Luffy, ibinigay ni Shanks kay Luffy ang kanyang straw na sombrero. At sinabi niya sa kanya na pwede niya itong ibalik kapag naging malakas na siya tulad ng kanyang ipinangako. Sa Shells Town, nakipag-usap si Garp sa one hundred fifty-third Branch sa clearing, kasama si Morgan na itinali sa harap nila bilang parusa sa pagsisinungaling tungkol sa nangyari sa pagsalakay ni Luffy. Sinabi ni Garp sa mga puwersa na ang digmaan ng mga Marines laban sa mga pirata ay hindi mahahadlangan ng kanilang sariling katiwalian, at inihayag na ang sangay ay magsisimula ng direktang paghahanap para sa Straw Hat na si Luffy. Habang nakikinig si Kobe sa pagsasalita ni Garp, nahihirapan siya sa kanyang magkasalungat na katapatan. Samantala, habang naglayag sina Luffy, Zoro, at Nami patungo sa Grand Line, pumasok si Nami sa cabin at inilabas ang isang espesyal na maliit na Dendenmushi na inilagay niya sa kanyang tainga. Tumawag siya sa isang partikular na tao na sinasabi sa kanila na sabihin sa iba na nakuha niya ang mapa sa Grand Line. Kung nasiyahan ka sa movie recap, please like and subscribe. Salamat sa panunood.